Mga kabagani at kapaantingero, yan po. Natapos na pag-vlog na tayo ng tungkol sa mutya na kami. Ito naman po, kakaiba rin. Galing sa ibang lugar yan. Legit. Chico po siya. Pero, napakatigas. Parang kahoy sa tigas. Yan, Chico. Naging mutya na rin siya. Yan, kita legit na legit na Chico. Chico kasi hindi matutuyo ng ganito. Nabubulok siya. Ito talaga, oh. Napakatigas. Bukod tanging isa. Hindi tayo makapag-sample eh. Hindi natin pwede itong lagariin ng bakal. Lagaring bakal at nagbubukod tanging isa. Hindi katulad itong mga kalamansi na tatlo nakuha. Nag-sacrifice tayo ng isa para makita. Ito makikita naman legit na Chico talaga. Sintigas ng bato. Parang plastic na ano, basta parang ano, tigas na eh, parang kahoy siya, oh. Kita nyo naman. Yan, maganda rin po ito sa kabuhayan, pampaamot, pang-akit po, ginagamit na gayuma, itong mutya ng Chico. Yan, magandang gayuma daw ito sa babae, yun ang sabi ng mga matatanda. Kontra kulam at barang din, maganda sa kabuhayan. Ang mutya ng Chico. Ayan, kitang-kita naman natin, legit na legit. Napakatigas. Parang ano na eh, parang kahoy na sa tigas. Oh. Ang ganda. Likas na likas siya. Natural na natural na Chico.